Okay, sige, kumuha ka lang. Hi guys! Welcome back to my channel, Missus Vlog! So ngayon paalis kami kasi may bibilhin kaming konting gamit para sa mga bata kasi yung bag ni Uno, medyo may kalumaan na pala. Naawa naman kami kasi nakita namin um, gamit niya pa yung, galing pa yung pang Pilipinas, tapos gamit niya yung camping last year, nag-camping din siya ngayong gamit niya.
Dos.
So sobrang luma na. So ayun, nabili na namin si Uno ng bag. Hindi ko na na-videohan. So dito naman kami ngayon sa Hema. Binilhan namin ng boots si Dos for ulan kasi uh, nag-change na ng weather ngayon. Next week mag-change na. So uh, kailangan may ganyan siya kasi pag pumapasok siya sa school, yan yung suot niya.
Two hours later.
So ayun guys, nakauwi na kami. Ito pala yung mga nabili namin sa Action. Isang book for Dos, storybook, and uh, isang puzzle. Kaya pala nung nakaraan nag-a-ask siya ng puzzle kasi inaano dun sa school nila. So ito naman, nakabili kami ng isang damit for dos, uh, thirty percent off kasi, tsaka yung um, pants. So tamang-tama yan sa parating na weather ngayon, di ba? So ito pala yung ano guys, yung napili ni tatay na uh, bag ni Uno. Sobrang swerte namin kasi twenty percent off siya, tas naka, nabili pa ng uh, inuman. Binago na, lang, na lang din. So ito yung boots na nabili namin for dos. So dapat bilhan namin din si Uno kasi wala kaming makitang size ni Uno. At, at syempre, hindi mawawala yung grocery ng kaunti-unti lang. So bumili kami ng popcorn kasi mahilig kami manood. At yung gulay na yan, binili namin sa mismong market, hindi mismo sa grocery. Ang sobrang mura lang. So itong carrots na to, mura lang yan guys. Nabili lang namin siya ng one euro. Yung isang buong balot na yan, one euro lang yan. Madami na siya guys, as in sobra. Tsaka hindi siya yung malalaki, yung maninipis yung pagkabilog niya. Tapos itong cauliflower, one euro lang din yung isang buong yan. Tapos yon ito, favorite ni Uno.
At syempre hindi pwede mawala to kasi favorite to ni tatay, watermelon, char. Diyan siya pinaglihi. Sobrang gustong gusto niya talaga yan. So yun, malaki siya. Oh. At bumili din kami ng chicken kasi balak namin ngayon iihaw siya ng isang buo. So di ba parang ang hirap ihawin ng isang buo. So may gagawin ako dyan mamaya bago ko siya ihawin para hindi mahirap. At syempre dumaan kami ng Oriental. Hindi mawawala kasi nag-crave si tatay ng pusit. So bumili siya ng dalawang peraso. So matagal na siyang nagki-crave nito. So iihawin din namin. So after nyan at last araw na daw ngayon, naglaba na din kami sabay-sabay at kakain kami sa labas, sa labas ng bahay. So yun pala yung ginawa ko sa chicken, pinakuluan ko siya. At ito naman, nilagyan ni tatay na ng mga kamatis, sibuyas, cheese. Hmm, para, mang, para bang malinamnam. So favorite talaga namin, na-miss namin yan. Last kain namin yan nung, nung basta matagal na, matagal na namin, matagal na kami hindi nakakain ng pusit. At talagang excited kami. So ito yung gulay. Ang gagawin ko dyan, hindi ko na siya gigisahin. Ang gagawin ko is ibibake ko na lang siya. At habang ito ay nakababa dyan, maghihiwa na din ako.
Okay. Sige, kumuha ka lang.
So ayun na guys, ang bilis-bilis na luto agad, charot. <laughs> So ayun, kumain na kami ni tatay. Si Uno, kung hindi niyo makikita dito, nandun lang siya sa loob kasi ayaw siya palabasin ni Un-, ni, ni Do. So doon na siya namin pinakain. So dito na din kami kumain ni tatay kasi medyo mainit ng kaunti. So alam ko kay Uno ayaw niya ng mainit kasi nga sumasakit din yung ulo niya. So nag-e-enjoy naman kami ni tatay. Kung makikita nyo, no rice yan guys, no rice. Diba? Panindigan. Siyempre guys, sa ngayon, kailangan natin maging ingat sa sarili natin kasi hindi naman na tayo pa bata, kundi patanda na tayo. At syempre, um, medyo l-, nagbabawas kami sa rice talaga ni tatay. Although lagi naman kaming may kanin at hindi yan talaga mawawala kasi syempre may Uno kami at hindi pa nawawala kay Uno yan at kailangan din kasi namin i-diet si Uno. So yun, sobrang thankful ko kasi si tatay kumain na ng gulay. Nakain naman siya pero um, mas malakas siya sa kanin. Pero sa ngayon, medyo nagbabawas na din siya sa rice. So, kwentong, kaunting kwento lang guys. Alam niyo ba dito, ang gaan pagdating sa pagkain kasi hindi ko masasabi na mura pero parang ang gaan-gaan niya. Mura talaga, mas mura, mas mura compared sa atin kasi pag sinabi mong isang libo, kaunti na lang ang mabibili. Minsan nga mas mahal pa ang gulay kaysa sa karne, diba? So ano yun, lahat kakainin mo puro karne, wala nang gulay. Diba may mga ganong factor sa atin. Dito talaga kung gusto mong kumain ng steak, makakain ka. Kung gusto mo kumain ng mga ganong gulay, makakakain ka. Hindi tulad dun sa atin na pag-iisipan mo pa kasi yung isang buong broccoli ang mahal.
Ayun, nag-start na ang araw. Ay, I mean, ang ulan ngayon.
Alam mo na sa Pilipinas
So, naglakad kami sa garden ni tatay kasi mag-grocery kami. Siguro yung walking dito namin is mga nasa, sabihin natin, um,
wag lang ibigay yung Robinson pula. Yun eh, maliliit yung Robinson, isang maliit.
Mm-mm.
Baka magamit pa nila yung mga
eleven to fifteen minutes, parang ganon. Depende sa lakad mo. Pero hindi mo mararamdaman yun kasi mag-e-enjoy mo yung lakad tsaka fresh air pa. So, itong lakad namin ngayon, ito na yung pinaka-start ng ulan dito.
Hi, Dos. Dos.
Magko-continue na daw to. Pero dito naman, never naman nag-ulan ng sobrang lakas talaga, as in malakas.
<laughs>
So, ayun, ginamit na ni Dos yung kanyang boots at kanina in-stamp niya yan sa putik, sa putikan.
Just what?
Ang kulit ng bata. So, ayun, di ba kung makikita nyo guys, ang, ang maririnig mo yung mga ibon, yung at si Dos enjoy na enjoy siya sa
Raining. Raining. Woo!
You me
paglalakad.
How are you going?
No.
Hey, sorry. Huh?
What are you?
Juice?
Uh, I'm climbing the juice.
Okay, go. Uh-huh.
I climbed the water. What is it after?
Here, what's this?
Uh, I know.
Hmm. Cool. Ay, wag lang, wag tayo, anak. Let's go. Here.
Where about the
That one. Or
Hey. One, two, three, four,
it's many. Uh, dali, from tatay.
five. Look, the juice.
Huh?
The juice.
Tissue na lang saka May juice dun.
The juice, the juice.
Alin?
Bibili ako.
Let's see this one. This one, oh.
This one. The rainbow one. This one, the rainbow one.
Ah, okay. Go.
So much water.
Oh. It's a bird?
Yeah.
Oh! <laughs>